Vendors Party-list sinuyod ang ah, palengke sa Bohol upang personal na iparating sa mga manininda ang hatid nilang pag-asa at pagbabago. Alamin sa Siyasat Presents D W I Z Track Record Report.
D W I Z, dito sa amin sa Bohol, sobrang daming pamilihan tsaka sari-sari ang mga paninda. Naghihintay nga lang yung mga tindera at tindero na magpunta rito ang Vendors Party-list eh, para personal na makausap sila at mas malaman kung ano pa nga ba ang plano ng partido para sa sektor nila. Pupunta rin kaya sila rito?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, kamakailan lang ay sunod-sunod na dumayo ang Vendors Party-list Bohol Chapter sa iba't ibang mga pamilihan mula sa Panglao, Causeway, Antequera at pati na rin sa mga barangay upang personal na kumustahin ang mga masisipag na tindera at tindero na araw-araw nagsusumikap at hindi alintana anuman ang panahon para lang mapunan ang pangangailangan ng kanilang mga pamilya. Isa-isa nilang kinausap at kinumusta ang mga small business owners na patas na lumalaban sa buhay at matyagang nagpapatakbo ng kanilang mga pinagkakakitaan at kabilang na sa mga ito ang mga nagpapatakbo ng ukay-ukay, sari-sari store at naglalako ng street foods. Sa bawat pagsuyod ng Vendors Party-list sa mga pamilihan, mas pinalalakas nila ang kanilang inisyatiba upang siguruhin na makakarating sa lahat ng uri ng vendors ang isinusulong nilang proteksyon para sa kanilang mga karapatan at benepisyo na matagal nang hindi napagtutuunan ng pansin. Ito ang gagawing prioridad ng partido upang sa wakas ay mabigyan ng boses ang malaking sektor ng mga maninindang Pilipino sa Kongreso at unti-unting maiangat at mabago ang kalidad ng kanilang buhay at negosyo. At iyan ang track record ng Vendors Party-list. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.